Lakas ng ulan guys. Ano signal number one pang ulan ko sa Tacloban. Lakas ng ulan. Hindi malakas. Hindi ako makatulog. Ano? Yung hangin. Yung hangin guys. Ano, tingnan dito ang bintana. Ah! Ano? Sa hangin, yung hangin kasi malakas kaya pumipwersa doon. Tsaka yung ano namin, uh, saigis, uh, ma, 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 mabasa na dahil sa ano, ulan na pumapasok dito sa loob ng bahay namin. At, nasa taas kasi ako ngayon. Yung hangin malakas guys. Sana hindi magaya dito sa ano, matakot na bagyo. Yung hangin. Ano sa ano, sa ulan. Sana ma wala na itong bagyo. Matakot guys. Yung ano, bumubukas yung pinto namin kaya nakasara na eh. Takot. Ay. Basa na. Yung hangin. So, basa na dito yung ano namin. Yung ulan dito. Yung yung ano bahay namin, nabasa na. Napasok yung ulan. Yung daanan namin. Basa-basa na guys. Yung dito. Lakas ng ulan. Grabe, tingnan mo. Ang lakas ng ulan mo. Basa. Tingnan doon, yung ano. Yung lakas ng ulan dito guys. Oh. Pero hindi ako maka, ano, kasi malakas. Basa na yung mga dito yung namin. So, kailangan bumalik. Babalik tayo, balik tayo kasi malakas yung ulan. Takot talaga yung bagyo. Hindi natin maiwasan parati kasi daanan tayo ng bagyo dito sa ano sa Pilipinas. Pag December yan, yan malalakas yung mga bagyo. Di kaya ng dati. Noong unang panahon guys, yan mo yung hangin. Unang panahon is ano lang yung bagyo eh, parang ano lang ambon tsaka may hangin.
Hindi siya ganong kalakas. Ngayon kasi malakas na kasi dahil sa climate change guys. Uh, hindi na natin maano na, na safe yung bagyo kasi meron siyang kaakibat na hangin, malakas. So kailangan mag-ingat tayo. Ingat tayo parati. Pag may mga ganitong bagyo, dapat ready ka na kung anong gagawin mo, yung mga gamit nyo, isip nyo, yung mga uh, kung meron kayong mga T V, mga rep, dapat nakasip na yan. Uh, huwag nyo hayaan masira yung mga gamit nyo, yung mga importante, yung mga dokumento, mga gamit, mga damit, mga ano niya, pagkain, dapat ready, ready na yan. And ang masasabi ko lang, lagi kayo maghanda sa may bagyo man, paparating na bagyo, kagaya na ano ng iba. So, always ready. Pero hindi talaga maiwasan na kapag nagbagyo na, doon na nag-ano, nagpapanik guys, yung mga tao guys. Kasi nga ano na, na-Yolandahan kasi kami nung una. So, nakatatak na sa amin, isip na kapag may bagyo, parating uh, hindi kami safe. Lalong-lalo na dito sa ano, sa lugar namin. Marami hindi kami safe. Kaya nito may bagyo, talagang nakakatakot labi na lumalakas. Pag lumalakas siya guys, yan, no? Pag lumalakas, uh, nakakatakot. Kasi hindi natin alam, may bumabagsak. Kanina, nag-brown out ka kanina eh. Mm, mga ano, mga nine nag-brown out, tsaka bumalik yung kuryente. Buti lang bumalik yung kuryente eh. Kasi pag nag-brown out, madilim, hindi natin makikita. So, yan. Sana safe kayo. Uh, safe yung mga pamilya nyo. Uh, dapat ano, ingat tayo sa mga bagyo. Tsaka nababaan, kapag nababaan kayo, huwag kayong pag sa mga baha. Kasi kakaano yan sa alipunga. Alam nyo na, delikado rin yan sa, sa mga baha-baha. So, ingatan nyo yung ano, sarili nyo. Be safe. Takot kasi yung bagyo. Hindi natin ma maiwasan na ano, matakot kasi nga ano, ano na tayo sa mga bagyo na mga sa panahon ngayon. Marami tayong binabagyo eh. Uh, kahit saan lugar man yan, talagang binabagyo tayo sa ating Pilipinas. Uh, yung ano pa, yung mga saklap pa yung nasa taas, yung bahay nasa taas, yung, yan, parang nag-ano sila, nag uh, landslide, yan yung delikado eh. Ingat kayo dyan sa mga nasa taas ng mga bahay. Yan. Delikado yan, lalo na kung hindi, ano, ang kami, malakas na naman.
Yan yung pinaka-delikado na sa matatas ng mga kaya ng mundo kayo, nasa bundok kayo, kaya nasa ano kayo, uh, sapa, yan, may mga ilog kayo dyan. Always safe na lang para hindi tayo maano. Uh, dapat handa kayo parati. Kasi hindi natin alam kapag baka malakas yung ano, bagyo, tsaka mayroong tubig, yan. Kailangan isip mo ng sarili. Importante talaga yung sarili, guys. Kaya sa amin ay, inaano ka na, hindi ako makatulog, gusto kong matulog para mawala yung ano. Natatakot kasi ako, guys. Hindi naman ako pwede matulog eh, kasi nga, ano, para paparating pala yung si Bagyo Opong ata yun. Yan. Hindi pwede matulog, hindi pwede magkumpiyansa, guys. Lalong lalo na ang ganitong ano, oras. Ito yan, lumalakas yan pag ano na, pag twelve, uh, ang ating gabi na, mga eleven, twelve. Anong oras pa lang, alas diyes pa lang, mala, ano na yung hangin. Tsaka yung ulan niya, lumalakas, humihina, mga ganun. Parang hindi ba safe? So yan, kailangan natin mag-ingat-ingat. Uh, alam nyo na, hindi natin maiwasan yung ano, mga ganito. So yun, experience ko na yung ano, yung tilang ng unang mga bagyo. Yung hindi ko alam na malakas pala, nasa labas ako. Yan, yung pinaka-experience na hindi ko malilimutan, nasa labas ako na bumagyo, bigla, lumakas. Yung um, sakit yung ano niya eh, buhos ng ulan eh. Kala ko eh, normal na ano lang, bagyo, hindi pala malakas-lakas. Mabuti na, mabuti na lang guys, uh, di tayo natamaan ng mga ano, mga sing dyan, mga kahoy, ng mga nagsasilaglagan. Yan. Kasi katakot, nasa labas pa naman ako nung unang, nung unang ano ko bagyo eh. Muntikan pa ako maano, mahagip kasi sa lakas ng hangin, kala ko ma, maano na ako madadala. Naano ko na lang yung ulo ko eh. Pupunta ako dun eh kasi may pinapautos sa akin. Nasa labas ako nung, nung time na yun. Biglang lumakas ang ulan. May bagyo yun pero nag-expect ako, kala ko mahina lang. Hindi pala malakas. Malakas pala yung bagyo. Tsaka bigla nag-brown out, hindi ko na makita yung daan. Ano yun, mga gabi na din, mga gabi na.
Magabi na din, mga nine ata dun, mga ten, mga ganun. Sobrang lakas guys. Akala ko mamatay na ako guys. Kasi nga, hindi ko alam, yung daanan, hindi ko na makita. Tsaka yung hangin, sobrang lakas. Parang, inaano ka na eh. Uh, parang lumilipad ka na eh. Ano ako, focus lang ako. Hanggang tinawid ko sa daanan. Mga two kilometers ata din yung nilakad ko eh. Pumunta ako. Pero masakit yung ano, mga katawan ko kasi dahil sa ulan na malakas. Yung mga ano niya, sakit talaga. Tsaka basang-basa ako guys. So yan, yung hindi ko makakalimutan experience ko sa unang bagyo. Kasi marami na to, hindi lang isa yun. Marami nang dumaan na bagyo dito. Parang na-immune na lang. Yan. Sana safe din kayo dyan guys. Tayo tayo mag-iingat. Uh, sa first vlog ko pala to. Uh, ngayon nakapag-vlog. So, ingat-ingat tayo guys. God bless sa inyo.